Hello, what's up guys? Ngayon ayan oh, si Kuya Bok, yung panganay kong anak.
Ah, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie!
Alam nyo guys, kung ano talaga yung pangarap ko sa kanya dati. Ang kaisa-isang pangarap ko sa kanya, maging basketball player. Ngayon, naging pedicure player at saka manicurista. Di ba? Ang galing.
Pwede yan tuyuan, guys.
Ayan oh. Magaling mag-manicure yan. Saka mag-pedicure.
Pwede po yan tuyuan, guys.
Yan, so papa-pedicure muna ako sa kanya kasi may pasok ulit bukas. Kaya, tingnan mo yung kuko niya, may cutics din yung kuko kasi niyan. Yan oh, black. So, yung pangarap ko kasi talaga sa kanya, maging basketball player.
Black.
Ayan, ang nangyari, naging manicurista. <laughs> Naging magaling siya na manicurista.
Guys, ang maliit na maliit.
Sana wag mo lang anuhin yung ingrown ko ha.
Pwede po yan tuyuan, guys.
<laughs> Ayan, yung isang paa lang muna syempre. Yan na, di ba? Na.
Timpla ko lang po yan sa
Ayan guys, oh, napakaganda ng gawa.
Yun lang.
Black na black talaga naman.
padagdagan ng pink.
Ayan oh, si Kuya Bok. Yung dating pangarap ko na maging basketball player siya, ayan.
Bok, na-content ka nang wala kang trabaho, Bok, ah.
Naging football player.
Alam mo
<laughs> Football ano, naging manicurista na pala. 'Di ba? Napakagaling.
hindi ka na-inform, Bok.
So at least hindi
Ha?
Hindi ka na-inform, iko-content ka pala.
daw siya mapapagod sa ganitong trabaho.
Kala ko ano lang eh.
Kala mo, naglalagay ka lang ng cutics, no? <laughs> Biglang na-content ka.
Ayan. Manicurista na. So kumpleto na tayo. Meron tayong manicurista. So pwede ka na magtrabaho sa parlor nito, Bok.
Bakit siya magtatrabaho kung pwede naman siya yung may-ari, di ba, Bok?
Hmm.
Pwede ka na rin magtayo ng parlor pala, di ba? Ayan.
Parlor ng mga macho.
Yan. Di ba napakagaling. Wow, sabi ni Jim. Ang sinong next? Sinong next na magpapa cutex, magpapa-manicure dito kay Boko?
PM lang po.
Sa mga gusto magpa-manicure ha, at magpa-pedicure, yan. Message lang kayo sa Facebook ko. Comment, just comment below lang. Dito sa video natin mga guys. Ayan, comment below na lang mga idol ha, kung sino yung gustong magpa linis ng kuko, magpa-manicure, magpa-footspa, ayan, marunong yan si Kuya Bok.
Jen, may parang batik.
Ayan.
Batik.
Ano ngayon?
Yung parang ano, basta ano meron dito sa likod.
Dating basketball player kong pangarap sa kanya, ayan.
Oh, dyan, lagyan mo lang.
Anong nangyari? Naging manicurista. <laughs>
Ito
O, di ba?
Picture natin lang para
Yan, malapit nang matapos yan. Alright. Next niyan sa kamay naman, mga idol, di ba? Ang galing. Yan, oh.
Tuyo na ba ito?
Color black na cutics ang nilagay.
<laughs> Galing ah.
Tapos na.
Tapos na.
Yun. Ayan, next kamay naman mga idol. Alright, ayan oh. Napakagaling. Walang kapasma-pasma, hindi pa nanginginig. Ayan oh. Di ba ang galing? Malupit. Alright, so yan mga idol ha, sa mga gustong magpa-manicure, magpa-footspa, magpalinis ng kuko, just comment below lang sa video natin mga idol. Ayan. So thank you so much for watching at God bless po sa ating lahat mga idol. Gusto ko rin pala magpasalamat sa mga solid supporters ko at solid subscribers ko po. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat mga idol at God bless po sa ating lahat. Ayan, kaway ka naman yan mo. Ayan, <laughs> ayan, magaling mag-footspa yan, magaling mag-manicure. <laughs>